Okay, hello guys. Bago mag New Year, ihahabol ko lang tong video na to. Ito yung review ng F one fifty S from Future Eyes. Tinapatan ko lang siya. What I mean is, sinabayan ko lang siya ng dalawang M D L na malalakas. Ito yung tinapat ko sa kanya, ang Senlo M one A. Saka itong Atom, ang Atom Mini B three. Version three lang ito. Tapos ang ating one fifty S. At eto na. Eto na yung liwanag nilang tatlo. Ito na yung output na ilaw nilang tatlo. Ang nasa itaas ay ang M one A. Nasa gitna ang B three at nasa ilalim yung F one fifty S. Yan yung kanilang mga liwanag. Kayo na ang humusga kung sino ang maliwanag. twenty watts ang M one A, fifteen watts ang Mini, at sixty watts naman or thirty watts per bulb ang Future Eyes. Ang full video ng aking ginawa ay i-upload ko sa aking YouTube channel. Kaya please, like and subscribe.